Kilalanin natin ang mga nagagandahang Pinay celebrities na proud sa kanilang kayumangging balat. The Philippine Showbiz List presents Proud Morena Beauties sa Showbiz. Kathryn Bernardo, hindi lamang isang bida sa entablado at sa big screen, kundi isang tagapagtaguyod din ng pagiging proudly morena si Kathryn. Ganun pa man, aminado siya sa kanyang matagal na pakikibaka bago niya natanggap ang kanyang natural na skin color. Pero nang matutunan niya na yakapin ang lahat ng kanyang mga insecurities, naroon ang gaan ng kanyang pakiramdam. Nadine Lustre, isa sa mga kilalang personalidad na hindi natakot na harapin ang mga hamon na dulot ng stereotype na pananaw ay si Nadine Lustre. Bukas siya sa pagpapahayag na isa sa kanyang pinakamalaking insecurities noon ay ang kulay ng kanyang balat. Naalala niya noon sa mga auditions para sa TV commercials na nilalahukan, lahat na nakukuha ay mga mistisa. Ito ang nag-udyok sa kanya na gumamit ng mga whitening products. Pero habang lumalaki, unti-unting natutunan ni Nadine na mahalin ang kanyang balat at i-appreciate ang ganda na meron siya. Napagtanto niya na unique siya. Ginamit niya kanyang posisyon upang ipakita sa mundo na ang kulay ng balat ay hindi hadlang sa pag-abot sa mga pangarap. Sa bawat proyekto at tagumpay na tinamo ni Nadine, ipinapamalas niya ang kanyang pagiging proudly morena at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa iba na magmahal at tanggapin ang kanilang sariling kulay. Gabbi Garcia, isa sa mga boses na sumisigaw ng pagpapahalaga sa kulay ng balat sa larangan ng showbiz ay si Gabbi Garcia. Sa kabila ng mga hamon at panghuhusga, siya ay unapologetic sa kanyang kayumangging balat. Sa halip, ito ay tinuturing niyang isang katangian na dapat ipagmalaki at ang pag-asa na dala nito sa kanyang karera. Katunayan sa kanyang pinakaunang preview cover noong 2017 na pinamagatang Golden, nabigyan si Gabbi ng sandali na nagpapatunay na tanggap siya ng industriya sa kabila ng kulay ng kanyang balat. Ito ay hindi lamang isang tagumpay para sa kanya, kundi isang tagumpay para sa lahat ng mga morena na nakararanas ng diskriminasyon sa industriya. Bianca Gonzales. Sa bawat pagsulyap sa salamin, mayroong alingasngas ng pagtanggap sa sarili, isang alab ng pagmamahal sa kanyang kulay. Ganito ang ipinapakita ni Bianca Gonzales na walang pag-aalinlangang ipinagtatanggol ang kanyang natural na kulay kayumanggi. Sa bawat kataga ng kanyang mga salita, lumilitaw ang pagiging palaban at may pagmamahal sa sarili. Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng mga kababaihan na mayroong kulay na katulad niya. Noong April 2019, nagbahagi si Bianca ng isang tweet na naglalaman ng hindi lamang simpleng opinyon, kundi isang mainit na panawagan para sa pagtanggap at pagpapahalaga sa kagandahan ng kulay ng balat ng mga Pilipina. Sa pagtutol niya sa pagpapaputi bilang solusyon sa hindi pagtanggap sa kulay ng balat ng mga morena, nagtampok si Bianca ng isang makabuluhan at makahulugang mensahe na anya hindi dapat maituring na kaawa-awa ang mga morena dahil sa kulay ng kanilang balat.
Ipinakita din ni Bianca kanyang paghanga sa mga celebrities katulad nina Angel Aquino at Tweety De Leon na parehong kilalang Morena Beauties bilang inspirasyon sa pagtatanggol sa kanyang sarili at sa lahat ng mga kababaihan na may katulad niyang balat. Kaye Abad. Isa sa mga bituin na nagbigay diin sa kagandahan ng balat at pagiging proud na morena ay walang iba kundi si Kaye Abad. Sa kanyang tapang na buksan ang puso at isapubliko ang kanyang mga insecurities, pinatunayan ni Kaye na ang tunay na kagandahan ay hindi nasusukat sa kulay ng balat. Sa isang panayam, ipinahayag niya ang mga hirap na dinanas niya dahil sa kanyang kulay ng balat. Maraming beses dumaan sa kanyang isipan ang katanungan kung tama ba ang kanyang kulay sa paningin ng iba at kung kailangan ba niyang baguhin ito upang magkaroon ng mas malaking self-confidence. Ang mga salitang ito, bagamat kanyang inamin na may panahon na nakaramdam siya ng kawalan ng kumpiyansa, ay nagpakita rin ng kanyang tapang at determinasyon na labanan ang mga stereotype at pagkakaroon ng sariling kahulugan ng kagandahan. Sa kabila ng pambabatikos, pagdududa at hirap na dinanas ni Kaye, hindi siya nagpapatinag bagkus patuloy na nagpapakita si Kaye ng kanyang kabutihan at kababaang loob. Venus Raj. Si Venus Raj ay kilala hindi lamang sa kanyang kahusayan sa larangan ng pageantry, kundi pati na rin sa tapang niya na ipaglaban ang kagandahan ng natural skin color. Aminado siyang hindi gaano na-appreciate ang kanyang kulay noon, lalo na sa mga probinsya kung saan tila itinuturing na hindi maganda ang mga taong may kayumanggi na balat. Ngunit nagbago ang pananaw ni Venus sa kanyang sariling kulay nang pasukin niya ang mundo ng beauty pageants. Sa bawat pag-akyat niya sa entablado, ipinapakita niya ang pagiging morena ay hindi hadlang sa kagandahan at tagumpay. Sa katunayan, ito pa nga ang naging kanyang tanging sandata laban sa mga kalaban na mas mapuputi sa kanya. Jasmine Curtis-Smith. Sa pagpasok ni Jasmine sa industriya, hindi lang kanyang husay sa pag-arte ang kanyang ipinakita, kundi pati na rin ang pagiging proud morena. Bagamat hindi maiiwasan ang paglaban sa mga insecurities, lalo na sa tuwing nakukumpara sa kanyang ate na si Anne Curtis na may mestisahing beauty, hindi niya ito alintana. Bagkus sa bawat hakbang niya sa mundo ng showbiz, ipinapahayag ni Jasmine ang pagmamahal sa sariling kulay ay isang porma ng kapangyarihan at pagkakakilanlan. Winwyn Marquez. Maging ang beauty queen actress na si Winwyn ay hindi nag-atubiling ipakita ang pagmamalaki sa kanyang natural skin color. Sa isang panayam, ipinaabot ni Winwyn ang kanyang saloobin hinggil sa usapin ng pagpapaputi ng balat. Anya, hindi siya gumagamit ng mga whitening products dahil alam niyang marami nakaka-appreciate ng morena skin. Giit pa niya na kung yun talaga ang kulay ng balat, huwag na itong baguhin pa.
Shamcey Supsup. Ayon kay Shamcey, napapansin niya na mas pinahahalagahan ng mga dayuhan ang morena color kaysa sa ating mga Pinoy at naaalala niya ang panahong nanalo si Miss Angola sa Miss Universe competition. Dagdag pa niya, maging proud kung anuman ang iyong kulay. Rochelle Pangilinan. Si Rochelle na dating sex bomb dancer at ngayon ay isang respetadong personalidad sa showbiz, ay isa sa mga naging halimbawa ng pagiging proud at komportable sa pagiging morena. Sa isang panayam noon, ipinahayag ni Rochelle ang kanyang pagmamalaki sa kanyang kulay kayumanggi. Anya, niyakap niya na ang pagiging morena dahil natanggap niya sa sarili na hindi na siya magiging maputi at ang kanyang pagiging morena ay bigay ng Maykapal. Michelle Dee. Kabilang sa mga boses na nagpapalakas ng kanilang mga sarili sa harap ng mga hamon at haka-haka ay ang beauty queen actress na si Michelle Dee. Sa pagiging bida sa rampa at entablado ng showbiz, ang mga proudly morena na tulad niya ay nagbibigay ng representasyon at boses sa mga kababaihan na madalas na nakararanas ng kawalan ng kumpiyansa sa kanilang sarili dahil sa kulay ng kanilang balat. Isabelle Daza. Kabilang din sa mga naging inspirasyon sa pagmamahal sa sariling kulay ng balat ay si Isabelle Daza. Sa mahusay na pagtanggap at pagiging proud morena, naging kampiyon siya ng body positivity. Sa bawat post sa kanyang Instagram account, makikita ang pagpapakita niya ng kanyang kagandahan at pagmamalaki sa kanyang natural skin color. Megan Young. Si Miss World 2013 Megan Young ay hindi lamang nagdala ng karangalan sa Pilipinas sa kanyang pagkapanalo sa prestihiyosong patimpalak, kundi pati na rin sa pagpapakita ng kanyang pagiging proudly morena. Sa bawat galaw niya, siya isang patunay ng giting, karisma at kagandahan na nagmumula sa kulay ng kanyang balat. Sa koronasyon ni Megan, hindi lamang siya ang nagwagi, kundi pati na rin ang lahat ng mga kababaihan na kanyang kinakatawan. Naroon ang isang napakalakas na mensahe na ang kagandahan ay hindi nasusukat sa kulay ng balat, kundi sa kahusayan, dignidad at kabutihan ng puso. Bubbles Paraiso. Noong 2019, isang makabuluhang post sa Instagram ang nagtampok kay Bubbles na kilala hindi lamang sa kanyang galing sa showbiz, kundi pati na rin sa kanyang kakaibang kagandahan bilang isang morena. Ipinahayag niya ang pagtanggap at pagmamahal sa kanyang sariling kulay ng balat na dati naging pinakamalaking insecurity niya. Sa paglipas ng panahon, natutunan ni Bubbles na hindi dapat maging hadlang ang kulay ng balat niya sa pag-abot ng mga pangarap at pagkilala sa kanyang sariling halaga. Sa halip, itinatag niya ang kanyang morena skin bilang isang palamuti, isang badge ng kanyang pagiging totoo at tapat sa sarili. Lovi Poe. Si Lovi ay kilala hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang pagiging boses ng mga nagdududa sa kanilang sariling ganda. Sa bawat pagkilos niya sa harap ng kamera, hindi lamang niya ipinapakita ang kanyang galing, kundi pati na rin ang malalim na pagmamahal sa sariling balat. Sa pagpapakita ng kanyang morena beauty na may pagmamalaki at pagmamahal, ginagamit ni Lovi ang kanyang plataporma upang hikayatin ang iba na yakapin at tanggapin ang kanilang sariling kulay ng balat.
Maris Racal. Sa bawat pagtatanghal sa entablado at sa bawat eksena sa kamera, lumilitaw ang natural na ganda ni Maris na nagbibigay inspirasyon sa marami. Ang kanyang pagiging huwaran sa pagtanggap sa kanyang natural skin color ay hindi lamang nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga tagahanga, kundi nagbibigay daan din sa isang mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagiging totoo sa sarili at pagmamahal sa sariling anyo. Iza Calzado. Ang pagkatao ni Iza ay hindi lang sa kanyang galing sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang pagiging totoong tao ay patuloy na bumibigkis sa kanyang tagumpay at kababaang loob. Sa kanyang paglalakbay sa mundo ng showbiz, nakita ni Iza ang kahalagahan ng pagtanggap sa kanyang sarili, lalo na sa kanyang kayumangging balat. Sa mundong pilit nagtatakda ng mga pamantayan ng kagandahan, masining niyang ipinamalas na ang tunay na ganda ay nagmumula sa loob, hindi lamang sa panlabas na anyo. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok, walang tigil si Iza sa pagpapakita ng kanyang sariling uri ng kagandahan, ang uri ng kanyang buong puso at maligaya na ipinagmamalaki bilang proudly Morena.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!